Ni Uncle dito. Ayan na. Oh. Tawag ba dito? May bunga. Suha yata ang tawag dito. Mga tanim ng uncle lang may bunga. Ayan oh, may mga bunga yung pananim ni Uncle dito na suha. Oh, yung malaki. Oh, mayroon pa tawag doon yung aswete. Yung pinangkukulay sa mga linuluto. Ayan oh, ayan, oh. May namumunga yung namumulaklak, namumunga na yung aswete ni Uncle oh. Pero itong lukban na ito, yung suha, oh, malaki na bunga, pwede na anihin ito. Ayan siya guys, oh. Oh. Ito yung bakuran ni Uncle. Ayan oh. Bakuran ng Uncle. Oh. Ayan siya, oh. Yun, oh. Oh. Ito yung bahay ng Uncle, oh. Ayan, oh. Ayan, bahay ng Uncle. Ayan, oh. Oh, oh. Dami talagang pananim si Uncle ito. Oh, oh. Salamat guys. Thank you. Thank you for watching.